Tinapay kayo dyan. Ito na yung aking dough na iniwan ko lang siya dito sa aking bread maker 1 and 1/2 hours kasi lumabas kami. So pagbalik namin, ready na siya. Ayan o, ang ganda ng pagkaka ano niya. So, hahatiin ko to sa apat para apat na klaseng breads yung magawa namin. Pangkain lang kasi namin to sa bahay. Pang merienda ng mga bata. Ayan na siya. So, ito sausage bread. Tapos ito anpan. And ito, yung kay kuya, may gagawin daw siya. Tapos itong isa, tingnan natin kung anong pwede dyan. Ayan, tutulungan niya akong gumawa. Oh, yari sugin yan.
さすがにか。
<laughs> Ayan, okay. Lately nga ay nahihilig gumawa ng tinapay itong aking anak kasi nung nakaraan ay nagkaroon kami ng free bread lesson. Kaya naman hindi ako tinantanan at turuan ko pa daw siya dahil gusto niya gumawa ng kanyang original <laughs> na tinapay. Ano yung ginagawa mo?
アンパン。
Wow, ayan, ampan. Ayan. Ito yung nabibili na siya sa supermarket na angko. Ito gagawin ko na ng pizza bread. Bilang nanay ay talaga namang hinahayaan ko lang siya mag-experiment at mag-explore kung ano yung gusto niyang gawin.
いや、見 てんの。
Ito nga yung ginawa niya daw nung nakaraan ay gagawin niya ngayon. Pero ibang feeling yung nilagay niya, iba't ibang klase yung binili niya sa serya. At nakakatuwa talaga bilang nanay pag nakikita mo ganyan ang anak mo. Ito naman yung isa kong ginawa, pizza boat. Lalagyan ko lang siya ng pizza sauce. Tapos cheese at saka bacon. Yes.
ピザパン。
So, ito yung mga ginagawa namin. O, diba? Isang dough lang yun.
フランク フルト。
Ang dami namin nagawa.
なるほど。はい。
Ang dami namin nagawa. Kung bibili niyo to sa ano, magkano na yun. Ayan, ibibake na natin. Bye. Ano yun, lalaki oh. Ayan yung ampan. Iba-iba yung size. Ayan yung sausage bread. Ito naman, nilagyan niya ng mga toppings. Ayan, yummy. Ayan yung nagawa namin lahat. Ayan. Ang dami. So, pwede na itong pang merienda, midnight snack, at breakfast bukas. Tipid-tipid uli. Ayan na yung ginawa mo. Ang dami. Kenken no pan party. Anong gusto mo?
チョコ。
Kore pizza bread.
チョコはチョコ。うん、美味しい。
Sarap. Wow, ang laki ng hotdog. Ang sarap. Laki ng ano niya, sausage, oh. Sarap. <laughs> Malambot. Ito yung pang-stock namin.